Hello guys, good afternoon. Happy Mother's Day. Congratulations sa mga nanay. Happy Mother's Day diha ninyong tanan. God bless you all. Naa ko karon diri sa munisipyo sa ipil Zamboanga, Sibugay. Sobrang ganda talaga ng munisipyo, munisipyo nila dito guys, oh. Tingnan nyo. Oo. Ang ganda talaga ng area nila dito. Ito guys, yung na mga bangag-bangag guys, nakikita nyo yan guys. Yan lumabas yung tubig guys. Dancing water. Mo musayaw ang tubig niya guys. Pag sabay lang siya sa music guys. Pag malakas yung music niya guys, malakas ding talbog-talbog sa tubig guys. Pag budots guys, yung tubig magbudots pod. Ah, sobrang ganda talaga guys. Tingnan pa, marami pang ilaw guys. Lain-lain ang color sa mga light niya guys. Sobrang ganda talaga ng light. Oh, ito yung munisipyo guys oh. Munisipyo sa Sibugay. Ang ganda talaga ng area dito. Sobrang ganda.